mga igsuon ang akong ipaambit kaninyo karon kining tulo kabatasan sa usa ka maayo nga leader binase sa batasan sa maayo nga magbalantay og karnero kabalo ko, daghan pa mo o kriteriya kung unsa nga leader ang atong butaran o ma sa national padulong sa local level pero ang atong basihan karon sa kung unsa ang maayo nga leader ang batasan sa usa ka shepherd or magbalantay sa karnero So tuguti ko ninyo nga uh, medyo mataas-taas gamay ni total karun ni, for the sake nga ugma election. But rest assured, dili ko mongalan o kandidato. Di ko mudayig, di ko mudaot, di ko muindurso, ako isip nan partisan. magsugod ta. Now, aron masabta nato ang batasan sa usa ka shepherd sabton sa nato ang batasan sa karnero ay nato masabtan ang shepherd ang gabantay na ay tulog. number one, di kaingon nga ang karnero bugo kaayo nga mananap bugo kaayo very dumb sa iyang kabugo na ay panahon nga magdula siya iyang gugdon iyang ikog so normally kung gugdon nimo imong ikog magtuyok-tuyok yun ka pero tungod sa kabugog sa usa ka karnero, dili siya kapahunong sa iyang kaugalingon. Na? Mahunong na lang siya kung nalipong na siya o natumba na. A sheep is very dumb. So, kung kana ang sheep Unsa nga klase nga shepherd ang gikinahanglan? They need a shepherd who is number one criterion of being a good leader, forgiving and patient. That's the first criterion. Kung unsa ang good leader, forgiving and patient. Nindot mga iksoon kung naatay ingon ana na klase na pagkalider. Kanang leader nga dili gyud mo kundem sa sayo sa isig katao. Nindot kung naataani nga leader nga dili gyud mo focus sa sayo sa uban. Nindot kaayo kung naatay leader na dilik mo react sa kabugo sa katauhan, kumbaga. Sa kagahig ulo sa batasan nga bati sa katawahan. Kanang dili bitaw affected sa kununsay batasan nga galibot sa maong tao. Nindot ka ayong mga eksoon kung naatay lider na samtang iyang giisa ang iyang kaugalingon pataas wala siya ay ng nga isig katao o mismo iyang kontra wala niya gipakaubos lami paminawon sa iningles a leader who lifts himself or herself up but does not put others down no lami no sus munay ideal nga leader kanang leader nga pasensyoso pasinsyosa, mupasaylo, dili affected sa kununsay batasan o pagpanghilabot sa mga tao kaniya. Kaya bininiyo, bisan asa, bisan sulod sa pamilya, lisod kaayo kung ang leader kanang nangulo ninyo bitter nang daan pessimistic nang daan negatibo nang daan kapoy ka ina nga klase nga leader kanang bitter pait na kaayo iyang perspective wala pa lang siya kadaog pait na iyang panglantaw ang iyang mga pulong huna huna pait na so now, that's number one a shepherd must be forgiving kanang mupailo sa unsay bati o kabugo o batik nga bakasan sa mga karnero. Number two, gikaingon kaingon nga ang usa ka karnero defenseless or dili makadepensa sa iyang kaugalingon or in other words helpless ang iro na ay hait ng ngipon ubanan pagyograbis kung nai manghilabot niya. Ang iring na ay hait ng mga kuko kung siya hilabtan. Ang kabaw na ay sungay kung siya hilabtan. Pero ang karnero walay dipensa. Kabalo ba mo? kung atakihon na siya o bangis na mananap, igorasyang siyang mudikubo sa iyang ulo o magpakaon, kiwala siya'y ay depensa. So kana, that's the key word, defenseless. Kung atong gamiton sa atua, unsa nga klase nga leader ang gikinahanglan. They need a leader who is willing to die for his or her sheep. That's number two, criterion of being a good leader. Nga andam mubuhis sa kinabuhi, murisgo sa comforts, tungod o alam sa defenseless nga katawhan. Dili unta leader nga maniguro lang sa iyang kaugalingon batik ang leader nga manghunaw dayon mamasangil ug mamahi dayon sa uban kung maalanganin na lami kaayo nga leader mga isuon kanang willing mo risgo sa kunkinsa siya kanang dili plastik batik kaayo ang leader kung maayo lang sa atubangan Maayo lang kung naay mga tao nga gikaatubang ug maayo lang kung naay kamera nga gavideo. Now dili ni buot for your information sa among klase sa Filipino philosophy. Dito na ko nahibawan. E well, nasinati yun, of course. Nga ang mga Pinoy, dili na ganahan o leader nga plastik di na sila ganahan og leader nga tig ing ingnon kanang magpakabalaan balaan Filipinos love those they see as one who identifies with them kanang pamati sa pinoy nga makarelate miniya niya ug makarelate siya namo nga kining nga leader nitunog sa among yuta nga gitumban wala galutaw wala sa babaw sulti an tamo balik tas karnero kanang karnero di kay nakakita maunang ang iyang sundon unsa man ang baho sa iyang magbalantay Maka, makatandog makatandog kaayo maunang dapat ikaw magbalantay pareha mo baho sa imong karnero. Please, akong balikon. Nindot na nga leader. This is leader number two. No? Ang karnero maglugos na tanaw. So ang iyang disaligan, ang iyang panimaho, iyang smell, So maka-identify siya kung iya tong amo kung masimhutan niya ang baho sa iyang amo. Pariha sila baho. Nga nung pariha sila baho, kay gakuyog sila. Kana nga leader mga igsuon mo na'y ideal. Ng leader nga mabati sa katauhan. Well, you know, the Philippines is composed of class C, class D, class E. Pilara, pilara ang class A. Pilara idato. Gamay ra. Pero most Filipinos nga ni as Pilipinas, mga simple o mga kabus, daghan. Munang gusto mo proof, gusto mo proweba, give me pinakapiesta sa Pilipinas nga millions of poor Filipinos mutambong de unsa nga piyesta ang dugukon gyud sa millions and millions of Filipinos unsa man Nazareno sa Quiapo nganu man because unsa may sige takita na mo sa itsura ni Jesus ana si Jesus nagluhod kay bugat ang cross subok kay nawong gaantos gakadugo luoy kaayo sa tanaon. nganong millions of poor filipinos flock in quiapo to attend the nazareno tungod kay ma-identify nila ilang kaugalingon nga si Kristo Dios pero ni kuyog namo kay gaantos ni, kay pobre ni. Pero si tanawa ang ginoo, nagantos ko yung namo, maunay Pinoy. Maunay ipangita sa Pinoy ka ng leader na mulubog tuna giyod sa ilaha. Dilitong ilit, Filipinos hit na ilit. Baho sa karnero, baho sa magbalantay. See? And number three, criterion of being of a good leader, ang gikaingon po na ang karnero gali rang mawala. Maatrak gani siya o usa kabutang mawagid siya sa panon. Mawala siya sa linya. Kung na ay maka-attract niya, bi ma mabiyaan gid niya ang grupo ug mawala na dayon siya mo nang nakadungog mo the lost sheep pangitaon gid na sa Ginoo oh. di ba kadungog mo ana now the key word for number three is kung ikaw magbalantay sa karnero ayaw gyud biyae imong mata sa pagmonitor nila kay anytime mawala sila That's the keyword for number three. Anytime ma-attract ang karnero sa usa ka butang, mawala na sa grupo. So dapat, the keyword for number three, yung saan good leader, all the time, ang leader naa. Take note, balik ko na ako. All the time, ang leader naa sa katawan. So karon how do we relate that to our situation. Kung nga leader ang atong gikinahanglan, we need a leader nga naa nato all the time. A leader who helps and guides us all the time. O sa may but pasabot na ko ani, eh. nindot kaayo kung naatay leader nga bisan wala pa siya sa posisyon pero naghimo na sa obligasyon. Nindog kaayo ang leader nga nitabang na silently even before all these election campaigns. Kinaamanggoy atong mga naobserbaran sa local, regional, national level na ay haram mo sa lidah. Ay magtabang-tabang kung duol na ang eleksyon or ting eleksyon na. Dili na maayong nga leader. I-anytime pa ta, nanginahanglag tabang, di ba? Ang SIP, anytime mawala, anytime nang inahanglan o guidance, so dapat ang leader ma o dili na all the time. Dili lang mo sa lida kung ting-eleksyon na, and with all the cameras and the videos. Kung dili wala kayo tunga-tunga pas-eleksyon, Gatabang na quietly sa mga biktima sa trahedya, o sa panadiha nga mga kalamidad, gubat, gubot, kagutom, whatever. Maunay leader. Naaba mo'y nailhan, ana? Ako na ako'y nailhan. O sa kalider, nabisan diliting eleksyon, kada adlaw, makita siyang musimba a good leader. Kada adlaw makita siyang musimba. Dili nga ay ha na kung ting eleksyon magpakita sa simbahan. kaito ay daghang tao. So mga igsuon hinaot nakatabang tungtulo. So mga igsuon God bless everyone tomorrow. God bless everyone.